Walong mga kandidato sa pagka-parliamentary district representative mula sa 1st at 2nd District ng Cotabato City ang nangako na tatalima sila sa isang malinis na halalan ngayong Oktubre. Inorganisa ng Marine Battalion Landing Team 6 ang Peace Covenant signing kahapon kasama ang City PNP at COMELEC. Sinabi ni MBLT 6 Commanding Officer Lieutenant Colonel Romulo De Mayuga na ninanais nila na makuha ang buong suporta ng mga kandidato para maidaos ng maayos ang halalan.
Na tayo ay nangangako na isasagawa natin ng tahimik, patas at walang karahasan ang darating na eleksyon. Pinapalakas natin ang demokrasya sa pamamagitan ng halalan, symbolism na ang mga kandidato ay seryoso sa patas at mapayapang halalan.
Ang panawagan lang ng ilang kandidato sa kanilang kapwa kandidato ay iwasan ang bumili ng boto at lumaban ng patas. May ilang kandidato rin ang nagsabi na sana ay maging patas din ang COMELEC at walang dapat kampihan. Siniguro naman ni Cotabato City Election Supervisor Attorney Muhammad Nabil Mutia na wala silang papanigan at ginagawa lang nila ang kanilang trabaho. Mark Anthony Tayco, NDBC Bida Balita.